Malaki rin siya kahit papaano, Jennifer. Ang saya. Isang umaga kay saya, muling nagbabalik ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Ang saya dahil nasa isang panibagong park tayo na kung saan andito tayo ngayon sa Washington Sycip Park na kung saan meron pala rito. Nabubulol man ako, tulungan nyo na lang ako kung ano man ang pronunciation. Pero ready na naman si Boggskie, kaya handa na, pasukin natin at para makita natin ang isang panibagong park sa loob ng Washington Sycip Park here in Makati. Pag andito ka na, ito na yung main entrance na kung saan nabubulol ako. So, ang pronunciation pala nun is Washington Sycip Park, hindi Sycip. Pasensya na sa mga lahat ng mga kabogski. Ito kagad yung unang napansin ko. Meron isa tayong matured tree na talagang nagpupuno at nagpapaganda sa isang park para magkaroon ng shelter. Marami pa rin tayong mga taong mga naka-face mask for safety reason dahil syempre hindi pa rin tapos yung ating naranasan during the pandemic time. Ang saya lang kasing ipakita, ang saya lang magkwento once na nakakalabas tayo, once na ipinapakita ko sa inyo ang iba't ibang mga park. Marami talaga mga tao ang mga pet lovers tulad na dinadala nila rito, but make sure be responsible dahil nga kahit papano kapag sa park tayo, sila pa rin ang magre-respond para lang mapanatili at mapaganda pa rin ang isang park tulad sa loob ng Washington Sycip Park here in Makati City. Magpa-picture kasi nagpapaganda sa isang park kapag talagang magaling ang nagme-maintain ng isang park tulad dito sa Washington Sycip Park. Merong mga shelter na kung saan may mga tao na pwede nilang gamitin o pahingahan na hindi nawawala sa isang park. At tamang-tama, hindi pa rin nawawala yung ating Christmas tree dahil sa nagdaang Kapaskuhan at New Year, dahil nga nandito tayo sa isang area na talagang nasa main city pa tayo. Wow naman talaga ako sa lahat ng aking nararating, sa lahat ng aking nakikita kung bakit ako nandito, dahil dadalhin ko kayo sa iba't ibang mga park ng Pilipinas. Na kayo guys. Guys, ang saya no? Ang ganda ng kanilang mga pag-arrange ng isang park na talagang maaaliw ka. Kasi dahil nga kapag nag-exercise ka, maganda rin kasi pag pinagpapawisan ka, nakikita mo yung mga kagandahan ng mga environment na kung saan ganito yung ating makikita, lalo kang gaganahan para mag-exercise. Dito sa gitna, meron tinatawag para silang fish pond na kung saan parang Daluyan, no? Pero ingat lang siyempre dahil nga sa dengue. Ipakita mo, Jennifer, iikot mo yung aking na sinasabi para lang, talaga para sa mga isda na nagpapaganda at nagpapadecor din sa isang kapaligiran ng isang park. Wow na wow na naman ako sa isang umagang kay ganda at sa isang umagang kay saya. Ang ganda at ang saya, hindi man kami naligaw, pero natuntun natin ang isang magandang park sa loob ng Washington Sycip Park here in Makati City. Wow na wow, sayang sis, may pasok ka lang dahil hindi ka makasama at ang palagi kong kasama ay si Jennifer. Regards sa iyo, Kati, stay put ka muna dyan sa pagbalik ko sa Singapore. Ikaw naman ang aking kasama. Habang patuloy tayo naglalakad, pawis na pawis ako. Ang dami kong nakikita na talagang mga security officer na talagang nakakatuwa for safety reason ng mga tao rin dito. At marami rin tayong mga tao na nagme-maintain, na nagdidilig para lang mapanatili nila ang kagandahan ng isang park tulad dito. Isang magandang umaga sa ating lahat at maraming salamat, muling nakabalik si Boggskie sa Pilipinas. Lakad lang tayo. Napagod ako kahit papano, pero ipinapakita ko ang kalinisan at kagandahan. Naaaliw ako sa mga matured tree sa paligid na ito. Dahil kahit papano, pinagpapawisan ka, pero kahit nakakatulong talaga ang mga puno sa loob ng mga park. Wow na wow talaga sa isang magandang umaga. Malaki rin siya kahit papano, Jennifer. Ang saya. Napagod, ngunit nag-enjoy si Boggskie sa aking naranasan at sa aking mga napuntahan. Maraming salamat, Per. Agaw pansin lang kasi sa akin itong mga upuan na to. Dahil nga sa Singapore, ang mga upuan din doon, makukulay tulad ng buhay ni Boggskie. Wow, joke lang guys. Dahil nga, ang saya lang talaga mag-ikot-ikot tuwing umaga. Agaw pansin sa akin, ang ganda ng pagkaka-arrange ng mga halaman. Tamang-tama, ang dami nating mga nagme-maintain dito para talagang mapaganda nila ang kanilang park sa loob ng Washington Sycip Park here in Makati. Agaw pansin din sa akin itong struktura na to na kung saan talagang gumaganda, nakokompleto ang umaga ko kapag nakakalabas tayo. Sana nag-enjoy kayo sa munting aking paglalakad, sa munting aking pagpopromote o sa aking ipinapakita ang kagandahan ng iba't ibang mga park habang andito si Boggskie sa Pilipinas. Huwag niyo lang kalimutang mag-like, share or comment, and click subscribe my YouTube channel. Muli, ako si Boggskie na nandito sa inyong harapan every Thursday na sana makabalik ako sa aking pagluluto. Ipagdasal niyo lang na palagi pa rin akong malakas.
Para makapag-ikot tayo, makapamasyal habang andito tayo sa Pilipinas. Regards sa aking pamilya, Cobilla family, Wani family, Labasan family, and to all my ES Pinoy family at Singapore. Nag-e-enjoy lang muna ako rito. Stay put muna kayo mga kaibigan ko dyan. Sa aking pagbabalik, kayo naman aking kasama. Regards sa lahat ng aking mga kaibigan sa Caloocan City, sa Fairview City, at Pasig City, at sa Batch 93, Batch 97, at sa lahat ng aking mga ex-colleagues sa Lung Center of the Philippines at sa SM Fairview Appliances. Muli, andito si Boggskie na nakangiti at bumabati ng isang magandang umaga at ingat mga kabogski.